Good morning mga idol. Kumusta mong tanan dia? Ah, nga na mas maing kahintang mga idol. So karon dili kayo nindot ang itong pamatirong adlaw mga idol. kay makita na to sa social media. Dito sa Norte da Pita, Talisay o Mandawe. As kang bati Makita na to kung sa ipikto ni Tino mga idol. Bisan dire. Ah, ako lang kung ipakita ninyo ang ginagmay nga kadaot sa agrikul agrikultura dire sa Amua mga idol. Diri sa amo mga idol ang kasagingan yatake ang kasagingan dire mga idol ngunin na nga tumba <coughs> bungaan ka pero sa untaman, man na nga tumba na so, sayang kayo ang kogi ngunin mga idol dili lang ni kay maulang ni napailain dito atong natuod ron taod taon mga idol tanawan ninyo mga idol so ang mais mapuntay pagsugod o pamuso mga idol nanay buhok buhok unta pero tumba so kung magbabaol ka or hilik kag pamaol ah, mabati gini mo nga uh, dili yun lalim labi na kung perte na ni mong guna ani na nga bono na ka karon tanawa tumbah, so dili lalim mga idol basta na ikalamidad na may guna ani na murag lain ka pamati mga idol. kanila in nga area mga idol lain nga baol tanawa pagtika usik sa mais puso mga idol pero humana giniga buno kompleto na niga bunu mga idol oh nihigda tanan okay lang siguro yung ubanan na eh. basin mo barog pa ni makapuso pa ba ni eh. tanawa mga idol lain kita tanawon sa murag lahi ra lain man sakit-sakit man mga idol thank you